Ang eksena sa videong ito ay nangyari noong Oktubre ayon sa residenteng si Svetlana Gomasea na taga Sitio Nara, Barangay Cabanbanan, Pagsanjan, Laguna. Isa lamang ito sa mga insidente ng panggugulo at pagbabanta ng kanilang kapitbahay. Nitong Nobyembre twenty-three, na ulit ang bangayan sa pagitan ng mga residente habang nagwawalis sina Svetlana sa labas ng bahay. Ang ginawa ng inirereklamong kapitbahay ay pinagsisipa niya ang mga kalat na una ng winalis at itinabi ni Svetlana. Nagmitsa ito ng panibagong kaguluhan. Hinala ni Svetlana, nag-ugat ang hidwaan nang mangutang siya ng pera noong isang taon sa amo ng inirereklamong kapitbahay. May nabitawan aniyang mga salita si Svetlana tungkol sa tiwala sa pag-utang na hindi nagustuhan ng kapitbahay. Nagharap na sa barangay ang dalawang kampo at kapwa nangako iiwasan na maulit ang away. Batay rin sa kasunduan, sakaling maulit ang gulo, sa pulis na kailangang idulog ng complainant ang reklamo. Subalit noong isang linggo, naulit na naman ang insidente, kaya idinulog na ni Svetlana sa Pagsanjan Police Station ang reklamo. Pero hindi nagpakita ang kapitbahay nang magpatawag ng pulong ang pulisya. Kaya naman, lumapit na sa IAbante Mo si Svetlana para magpasaklo. Katiwala, ano bang gusto mo mangyari sa kanya?
Sir, gusto ko mapaalis po siya dito sa compound namin kasi hindi na po ka- talaga healthy kami dito. Talagang pag naririnig po namin yung boses niya, talagang
Hmm.
Merong mga insidente na inirereklamo kayo, maaari po ninyong ipabarangay ulit.
Hmm.
Magpabarangay kayo nung yung mga specific na insidente na nangyari at sa barangay mag-uusap po ulit yan. Kapag hindi nagkasundo, magkukuha kayo ng sertipikasyon sa barangay na walang pagkakasundo at pagkatapos noon ay isasampa na ninyo sa pulisya para kung ano man yung inireklamo ninyo, ipagpapatuloy.